Hello guys, ito yung parcel ni Mami. Hindi ko alam kung ano ito, para daw sa akin to eh. Pero so, bubuksan natin. Buksan natin ang parcel niya. Nga. Cheryl Sapanta. Galing pa ng Taytay, Rizal. Oh, tingnan natin kung anong laman. Punitin na natin kay. Uy, guys, ang laman oh. Jacket or ano? Huh? Oh, ba't may kwintas-kwintas? Ano kaya to? Tingnan natin. Ay, pantalon. Pantalon, ay. Pantalon short pala. Sus. Kay bakit ganito hindi cotton? Short guys, pantulog. Pwede na to. Ba't parang laki? <laughs> Tingnan mo, parang saya oh. Natulog. <laughs> Ano to? Nag-short na parang saya mo na eh. Oh, kita mo. Sisilipan ganun, lalabas yung ano mo dito. Bunay. <laughs> Itim. Tingnan natin itong, kay, ilang piraso to? Itim. Ito naman ang brown. Oh, maliit itong brown. Bakit parang saya? Pantulog talaga ito guys. Ah, dalawa. Tapos itong gray. Pero parehas. Tatlo. Tapos itong, anong color nito? Green. Green ba tawag nito? Dark green. May bulsa pa. Matutulog na lang, maglalagay pa ka pa ng pera sa bulsa. Oh. Apat. Oh, mayroon pa. Yellow green. Pambabae man ini. Pantulog, yellow green. Lima na yun. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Oh, may dilaw pa. Pang-anim. Anim. Oh, violet. Pito. Oh, pito na. Pito. Oh, may ano to? Light dark, light dark. Pangwalo. Ang ano nga lang guys, kay ano oh. Laki ng ano hita oh. Punit ito pag nangisog ng ano, ugang. Ang sunoy ng isog gisi ini. Ang sunoy ng isog gisi kay oh, manipis.
Pula. Pira na? Pira na to? Hindi ko na bilang. Ultra nga natin. Isa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam na. Siyam na guys, siyam. Ito pa napulo. Napulo. May puti pa. 11. Ito yung paborito kong kulay. 11. Oh, 12. 12 piraso. May pakaping pang brief. <laughs> Brief malaki. Extra large. <laughs> Eh, kay Angelo kasya kaya yan. Extra large, oh. Kasya sa kanya. Yan na guys, ang sulod guys. 12 tapos may kapakapin na brief. Levi's pa oh. Kaso extra large. Ganda sana makapal yung gartin tas cotton. Extra large man. So yun lang guys. Yun pala yung regalo ni Mami. Hahay. Pantulog. Manipis kaayo. Yun. 12 piraso. Magkano yung 12 piraso halaga? Lima kagatos lang guys. Lima kagatos. 535. Bye-bye!